أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga minamahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, marahil may mga tao na kapag sila ay dinapuan ng pagsubok o sila ay nasa kalagitnaan ng problema, iniisip nila na ito ay parusa sa kanila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngunit ang katotohanan, mga minamahal na kapatid, ito ay hindi parusa, bagkus ito ay habag ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marahil para sa atin ito ay masakit, ito ay nakakapanghina, ngunit ang resulta naman nito ay napakaganda, sapagkat ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang lubos na nakakaalam. Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa marangal na Quran sa Suratul Baqarah chapter 2 verse 155, "Katiyakan kayo ay aming susubukan sa mga bagay na nakakangamba, gutom, kahirapan. Ngunit magbigay ng magandang balita para sa mga taong matiisin." Sapagkat tunay na ang magtatagumpay lamang ay yaong mga matiisin. Kailangan natin tanggapin na lahat ng nangyayari sa ating buhay, ito ay nakapailalim sa kagustuhan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ay ang qadar ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ay isang paalala una sa aking sarili at sa mga nanonood na mga minamahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, na tayo ay magtiwala at wag nating pangunahan ang qadar ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanggang dito lamang po. Wabillahil tawfiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.